Hi guys! Welcome back again to our channel. This is Irene in Akirene Vlogs. So today, pag-uusapan natin kasi bukas mayroong audit dito sa bahay namin. So nag-send naman sila ng 1 month notice na informing na magkakaroon nga sila ng audit dito sa condo. So ginagawa pala nila to guys once a year. Nga ba yung bakit ba sila kailangan mag-audit? So ito guys ay under ng PECA or Professional Property Management. Itong organization dito sa town namin na kapag gusto mong maghanap ng bahay, eh pwede kang sa kanila kumontak at magsisend ka ng mga requirements para ma-approve ka. Tapos kapag na-send mo lahat ng requirements na kailangan nila, na-accomplish mo lahat yon, i-approve ka nila. Pag na-approve, doon na yun mag-i-start yung viewing ng bahay. Depende kung ilan yung kailangan mong bedroom. So for example, dito sa Canada guys, ang standard talaga nila, kapag family kayo, tapos meron kang under 5 years old na anak na babae, tapos meron kang above 5 years old na anak na lalaki, dapat yun guys, separate yung room nila. So, ang kukunin mo dapat na bedroom na kailangan nilang ipa-apply sa'yo is 3 bedroom. So, 1 bedroom for the parents, another 1 bedroom for your son, which is above 5 years old. Tapos, another 1 bedroom naman for the baby girl. Pero kung below 5 years old nga siya, eh pwede pang kahit 2 bedroom lang. At dun muna siya sa parents mag-i-sleep over. Pero after nun, i-recommend na kayo ng management team na kailangan separate na yung bedroom ng parents at saka yung mga kids. So, ganun kahirap maghanap ng bahay dito sa Canada. Especially dito sa town namin. Kasi nga, na-mention namin paulit-ulit na this is a tourist spot. So, talagang nagpo-follow sila ng standards. After nun, syempre, nakadepende sa bedroom kung magkano yung, kung ilan yung bedroom, kung mas malaki, kung mas maraming bedroom ang kailangan mo, mas mahal. Kung isang bedroom lang, mas mura. Kung dalawang bedroom lang, so mga nasa middle lang yon. Pero the more na mas malaki yung maraming bedroom na mas kailangan, mas mahal yung bayad sa upa, guys.
So, ito, na-receive ko tong notice na to April. So, sabi niya dito, to the occupants, take note that the mechanical services and the PECA representative will require access to the premises located in the condo nga daw, dito sa unit na to. So, on Tuesday, May 27, between an hours of 8 to 5, hindi alam kung anong oras sila papasok dito guys, sa unit, ay magkakaroon, ang purpose daw ng pag-visit nila is to complete a unit mechanical services, filter change, AC starts up, and PECA routine inspection. So, eto na yun guys, yung dalawa kasi sila. So, yung isa, magko-convert ng from heater to AC kasi nga summer na. And then, yung isang inspection naman is under ng PECA naman yun. So, magche-check siya. Iti-check niya bawat bedroom, yung kitchen, yung banyo, yung balcony. So, yun yung mga kailangan niyang i-check kung need ba na may i-repair or still good in working conditions pa ba yung unit. So, yun. Meron din silang iniiwan na papel na mag-i-indicate dito kung meron kang mga maintenance request. So, nakalagay dito kung may mga maintenance request ka na kailangan nilang ipagawa, iti-take note din nila yon. Magsisend sila dito ng mga maintenance na may gagawa. Before or last year, parang naglagay ako ng note na about sa ano namin, sa washroom. So guys, ayun. For this year na audit, wala naman akong request or wala naman kaming mga maintenance issue na kailangan nilang i-accomplish. Kasi so far naman, we're trying our best na ma-maintain yung unit na tinurn over sa amin ng maayos. So ayun, today, medyo napagod ako kasi nag-prepare ako ng linis para bukas kapag nag-audit sila ay maayos na yung bahay. So iiikot ko kayo ngayon sa bahay kung ano yung mga pinrepare ko na nalinis. So, tomorrow kasi guys, hindi naman nila minamandatory na kapag nag-audit sila ay dapat nandito yung tenant. So, hindi naman necessary na kailangan ganun. Kung may pasok kayo sa work, you can go to work. And yung PECA, meron silang mga access or mga susi para makapasok sila sa unit. Yun nga lang, syempre, nag-send muna sila ng email for awareness doon sa mga tenant na papasukin nila yung unit at magkakaroon sila ng, magkakandak sila ng audit. So yun, simula bukas, dahil ito turn on na yung AC, Centralized kasi yung AC dito guys, pero yung AC, hindi siya kasama sa binabayaran naming ilaw. Oh, hindi siya kasama sa free na heater na binabayaran, na hindi namin binabayaran sa condo. Kasama siya, magbibiling siya doon sa normal na electric bill namin every month. So, ayun. So far naman last year, hindi naman malaki yung binayaran namin kahit na may AC sa condo. Kasi in front of our door, nandun naman nakalocate yung malaking AC naman sa condo na nababahagian din kami ng lamig. So, isa yun sa mga kinakaswerte din namin dito sa unit na to. So, ayun. Sisimulan na natin kung ano yung linis na ginawa ko. So, guys, si Pekka, mahigpit siya. As in, lahat ng bawat detail makikita niya. Dito sa balcony, ang gusto nilang makita ay balcony chair lang or table. That walang ibang nakalagay na kung ano-ano dyan dahil if may nakita sila, pipicturan din nila yan. Tapos, ika-catch nila yung attention mo sa email. So, ganun sila mag-audit. And guys, kung napapansin nyo, simula kaninang umaga, hindi na talaga maganda yung weather. Ayan o, walang makitang mountains. Natatabunan siya ng fog at umuulan. So, may mga nakalagay dito kanina, pero tinanggal ko lang kasi nga, nakita ko na kung paano sila mag-audit because last year, I was here nung nag-audit sila. So, yan lang. Kailangan ang balcony, walang laman. Kung magkakaroon man, dapat chair lang na pang balcony at saka table. Tapos, pagdating naman dito sa sala, wala na akong masyadong ginawa dyan. As is na yan. And then, sa kitchen, wala na din. Ayun yung mga nalikom kong basura. Itatapon na lang namin yan mamaya ni Aki pagdating niya. Tapos, ayan. So, ganyan lang yan siya. And then, alam kong mag-o-open siya ng microwave. Malinis naman yan. Mag-o-open din siya ng dishwasher. So, okay din naman yan. And then, eto wala namang barado sa sink. So, all goods. And then, guys, pagdating naman sa bedroom, papasukin niya din to. Titignan niya kung may mga natanggal or nabakbak na paint, lalong-lalo na dito sa area na to sa bintana. Kasi bagong gawa to eh. Yan. So, titignan niya dyan kung mayroong mga natanggal na paint.
So, ganun yung mangyayaring audit bukas. Tapos so far, ito, bawal din to. Hindi nila nire-require na magkaroon ng humidifier sa condo. Aki is here. Out na siya from work. And then, so ayun, dito wala rin akong masyadong ginawa. Sa banyo lang, pupunta din siya. Ito-check niya din to. Kung may mga leak, kung may mga sira yung faucet. Itong ilaw na to guys, ano yan, sa kanila yan. Sila talaga ang nagpapalit dyan. Nilinis ko lang yung banyo. Pero wala na akong masyadong ginawa dyan. Kasi all in good working conditions naman. Hindi naman to barado. Hindi rin barado yung sink dito sa bathtub. Etong bowl, okay rin naman yan. Wala rin namang problema. Ano pa? I-check niya rin yung dishwashing or washing machine and dryer. So, titignan niya din kung may mga malfunctioning ba dito. So, bago pa nila makita, i-check mo din kung may mga kailangan ka bang i-report. Tas ito, galing to sa balcony. Tinanggal ko lang. Ibababa na namin yan. Hindi na namin yan kailangan. Tapos, itong extra room dito, ito ay pinaglagyan namin ng mga stocks. So, may mga ilalagay pa kami. Yung nandun sa malapit sa table, ilalagay din namin yan dito. So, magmumukha tong talagang parang stock room lang. Dito namin ilalagay yung mga gamit ng baby. So, kaya inopen ko na lang siya muna dyan. Yan yung extra room. So, so far, yun lang naman. Then, balitaan ko kayo kung anong mangyayari sa audit bukas. So, ayun.